Papakita ko sa inyo guys kung yung ang ganda ng ano ng alitaptap dito sa napuntahan ko. Dala tayo ng ilaw kasi hindi tayo masyadong makikita dito sa sobrang dilim. Hi guys, good evening. Ngayon ay may papakita po ako sa inyong ano, alitaptap. Ayan, sa wakas nakahawak din ako ng alitaptap. Nandito siya. At ito papakita ko sa inyo guys. Oh, i-off lang namin yung ilaw ha. Okay, light off please. Ayan siya guys. Oh. Hawakan ko na siya guys. Sa wakas, alitaptap. Ayan. Kahawak ako nito. Ngayon lang. Oh, lumipad na. Buti na lang may ilaw dito sa ano ko. Nakikita. Oh, may mga lumilipad pa konti-konti guys. Ayan, madami-dami na din ano guys. Ayan, mga nakikita niyo guys. Ayan, konti. Ngayon ay nakakita na po tayo ng alitaptap na kahit paano ay medyo madami-dami na po yung nakita natin dito nga sa likod ko nga guys. At yun lang po ang aming ganap na naman po ngayon. At least nakakita na ako ng alitaptap at nahawakan ko na din po guys. At yun, nadidinig nyo nga po puro ano ng mga palaka. At yun ang ating ganap po ngayon na gabi ay napakasaya po. And thank you for watching and please like and subscribe. Salamat po sa inyong mga panonood guys.